M P V para sa barangay, handog ni Mayor Rizal at ng Sangguniang Panlungsod.
Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutan mag-follow, mag-like, at i-share iyong aming Facebook page. At huwag din kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel, ang Serbisyo Balita Live Online. Maraming salamat po.
Kasabay sa pagsagawa ng State of the Barangay Assembly ng Barangay Bañadero, formal na din iniabot ni Mayor Ross Rizal kay Kapitan Aries Hizon ang susi ng bagong multi-purpose vehicle para sa barangay. Ang Barangay Bañadero ang kauna-unahang barangay na nakatanggap ng nasabing M V P. Ayon sa alkalde, nais niyang madagdagan ang kakayahan ng bawat barangay sa paghahatid ng serbisyo sa mamamayan. Aniya, ang nasabing sasakyan ay maaaring magamit bilang ambulansya, patrol vehicle, at sa panahon ng kalamidad. Nagpasalamat naman si Kapitan Aries Hizon sa alkalde at ang kanyang barangay ang napili ni Rizal na unang mahandugan ng nasabing M V P.
Yun, ah, maraming maraming salamat sa ating uh, butihing ah, Mayor Ross Rizal, no? At ah, tayo po'y personal niyang ah, pinuntahan sa ating Barangay Assembly, kauna-unahang Barangay Assembly. At kasabay nito, ah, pagbibigay ng ah, bagong ah, Isuzu Travis o Barangay Service. Ah, napakalaking bagay nito at ah, talagang ah, buong Bañadero ay ah, natutuwa at nagdidiwang dahil sa pagpasyal niya ngayong Barangay Assembly. Yun, ah, napag- nabanggit ni Mayor na talagang ah, ah, buo ang suporta niya, no, lalo na sa Calambagong Bañadero. Ah, patuloy sa mga programa, sa proyekto, full support ang ah, Calambago ah, with Mayor Ross Rizal, Vice Mayor Toti at ang ating Congresswoman Cha.
Samantalang, matagumpay na naidaos ng Sangguniang Barangay ang kanilang soba, at dito ipinakita sa mga dumalong mga residente ang iba't ibang mga natapos na proyekto at programa mula nang magsimula sa katungkulan ang kapitan tulad ng bagong extension office ng barangay, pagpapailaw sa mga lansangan, pagsasaayos ng mga programang pangtulong sa mamamayan, at pati na din ang paglulunsad ng Sitio Caravan. Inanunsyo na din ni Kapitan Aries Hizon na palalawigan nito ang ugnayan ng mamamayan at ng iba't ibang mga samahan sa lokal na pamahalaan upang sama-samang mapaganda at mapaunlad ang kanilang barangay. Ito si Ian Almario, ang A I reporter ng Serbisyo Balita, nag-uulat para sa D Z S B, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.